Buto to guys. <laughs>
So good day mga idol, installation ng CCTV. So ito yung pinakamalapit na outlet na aming pagkukunan ng power supply ng outlet. So nagmolding ako dito. So gamit yung 2.0 na wire, no? So mababang load naman yon dahil CCTV lang, 12 volts ang output. So dito ako kumuha sa may outlet ng dispenser at saka electric fan. Power parallel connection yung ginamit natin. Tinap natin mismo sa may wire papunta dun sa may outlet ng CCTV. So ganyan lang yung isang basic idea para iwas tayo sa overload, no? Overload at saka lost connection, yun yung iniwasan natin, kaya tinaping natin dun mismo sa may wire yung ating wire na papunta doon sa outlet ng CCTV. So ito yung dispenser at saka electric fan. Ayan. So may power na, goods. Ayan. So yun yung pinaka magandang idea pag kayo ay nag wiring ng mga outlet mga idol. Huwag nyong iasa sa jumper, mas maganda i-tapping nyo siya. So yun yung pinaka standard kasi hindi natin alam na balang araw ay merong mga idadagdag na mga additional. So yun lang, isang idea. Thanks for watching mga idol. Follow for more. Thank you.